Totoo ba? Yung sinabi mo kanina.
Oo, oh, oo, Nina. Anak kita. Anak kita kay Maggie. Match yung D N A results natin.
Paano nangyari? May pamilya ka, di ba?
Oh, well, it's a long story. Huwag na natin puntahan yung detalye. Mahalaga naman, alam mo na, hindi ako papayag na bumalik yung Lucas dito para kunin ka. Galing, no? Kaya pala, gaan-gaan ang loob ko sa'yo nung una pa lang kita nakita. Kasi anak pala kita. Ako ang daddy mo, Nina.
Ayoko sa'yo. Ayaw kita maging daddy.
Nina.
You're irresponsible. Kung pinanindigan mo si Mommy Maggie, hindi sana siya itatakwil. Hindi siya mapupunta sa safe haven. At hindi niya ako ipapamigay. Hindi ako lalaking ganito kung hindi dahil sa'yo eh. Hindi sana ako mapupunta sa mommy na hindi ako kayang mahalin. At hindi rin ako mapupunta sa daddy na mamanyakin lang ako. You ruined my life.
Nina, wait. Let me explain. Hindi ko alam na nabuntis ko si Maggie. Akala ko...
At akala mo ngayon tatanggapin kita? No. Never.
Nina, sabi mo sa akin noon, gusto mo ako yung maging daddy mo. Ngayon ako na yung daddy mo.
In the past, I needed a father. But not anymore. Hindi mo na kayang ayusin yung mga nangyari sa akin noon. I don't need you. Get out of my room.
Abel, ano, kamusta ang usapan niyo ni Nina?
Galit na galit siya sa akin, Auntie. Eh, hindi niya matanggap na ako ang tatay niya. Tapos sinisisi niya ako sa lahat ng mga nangyari sa kanya. Uh, can't blame her. Kasalanan ko naman talaga eh. Pinabayaan ko sila ni Maggie.
Eh, intindihin mo na lang muna at bata pa yun. At saka hindi naman ganun kadali tanggapin ang nangyari.
Sana lang mapatawad niya ako. Auntie, yun lang naman ang gusto ko eh. Matanggap lahat ng mga anak ko.
Don't worry. Kakausapin ko si Nina. Baka naghahanap lang yun ng mother figure kasi wala si Maggie. At ako ang pupuno nun.
Thank you, Tito Abel.
Walang may ibang karapatan sa kanya kundi ako lang. Dahil ako ang adoptive father niya. Hindi mo siya pwedeng kunin. Hindi mo siya pwedeng kunin dahil ako ang totoong ama ni Nina.
I hate you!